Oh, naka-helmet. Alam nyo na, bata pating asawa. <laughs> For today's video, nako po, tatawid tayo ng dalawang ilog. I-experience natin kung gaano ba kahirap tumawid sa ilog na to. Salute po sa mga teacher na nagtuturo dito. Grabe, napakahirap pala tumawid dito. Wala pa nga tubig ngayon, pero medyo mahirap na dumaan. Eh, lalo na kung umuulan ito. Grabe, umaapaw daw ito at napakalaki ng tubig. Kita mo naman yung puno, inanod na sobrang laki, di ba? Ibig sabihin, malakas yung current. Bale, tinawid ko nga dito, dalawang ilog na magkadikit, ang haba, grabe. Kaya naman, iniisip ko, pag tag-ulan, pag umapaw ng tubig dito, paano kaya nakakarating yung mga teacher natin doon sa kanilang paaralan? At merong community pala dyan ng mga katutubo, dyan din sila nakatira. At mamaya-maya nga, hayan, malapit na ako doon sa kanilang paaralan at doon sa community ng mga katutubo, o di ba? Narating ko din ito sa wakas. Magsasampung taon na nga ako sa City Savings, ngayon pa lang ito narating kasi naman napakahirap talagang tawirin ito. O, at maya-maya nga, hayan, welcome to Danlog Elementary School. Bale, tinanong ko nga yung mga ma'am natin dito, one hundred percent pala, puro katutubo ang kanilang mga estudyante dito. Medyo malaki nga rin yung kanilang paaralan, kaya naman bagay na bagay sa napakaraming katutubo na nag-aaral dito ng mga bata. At ayan nga, naglakad-lakad na naman ng inyong bulikat na kaibigan at nakita ko doon sa may likod ng paaralan, ay dito rin pala nakatira yung mga katutubo na nag-aaral dito. Ayun no, may community sila dyan sa gilid ng paaralan. Ho, hanggang dito na lang, mag-follow ka na. Maraming salamat sa iyo. Bye-bye. God bless.